Guys, hello. Dito kami sa may ano, Sawaya Restaurant. Galing kami naglaro ng basketball. Ito, napakaway-kaway pa. Pinakita pa yung kilikili na puno sa balhibo. Yawa. You know, dito kami sa Sawaya Restaurant. Sa may Exit eight. Sa may Crocs.
Yon, shout out!
Si Boss Founder Batang. Sama niya yung asawa niya. Ganito kami, ganito kami kumain dito sa Saudi. Lapag-lapagan lang. Mabait yung isa, oh. Sana all. Putik, nilakaran pa. Ano nangyari? Paklong! Putang paklong ang puwit, ang dumi. Yan na guys, yo, salata guys, oh. Ay guys, salata lang malakas. Kahoy! Kahoy! Tik si Kahoy ayaw mamansin, oh. Grabe, oh, hindi nasanay sa init to. Oh, ito, oh, hindi nasanay sa init, putik, aircon naglikramo. Mainit daw. Ilan, pag, ilan ba? thirty-four? Adjust mo eighteen. Putik. Ayun lang. Ayun, eighteen. Ayun. Iharap daw niya eh. Oh, nandyan na, nakaharap na sa'yo, Bong. Bro, bo. Oh, tinuro turo pa niya talaga. Yung nga isa, ayaw nga nalikramo. Putik yung bastos. Ha? Bastos. Peralta, oh. Number twenty-four, Peralta. Dinaanan lang yung ano.
Oh, nagreklamo talaga siya kasi thirty-four daw, sobrang init. Hindi sanay sa init to. Oh, tingnan mo oh.
Ito na ako eh.
Bastos tong tao na to oh.
Namumula ako eh.
Namumula daw siya eh pag walang aircon eh. Yawa. Hello. Sibuyas na lang kainin namin oh.
Ginuntrol ko lang yung lakas niya.
Okay, oh.
Ay, kaya naka ano.
Matalas naman kasi. Binuhos na guys. Binuhos na, binuhos na. Binuhos na.
Binuhos ng lahat. Oh.
Wala kayo. May sili yan? Wala. Ha? Ay, pinunta pang manok.
Ah. Ano na? Paklog oh, buti paklog ayaw kumain ng ano. Kain na muna, kain muna.
Fried ba sana?
Kain muna, kain.
Pilpil,
Kain muna, kain.
Kaisa, kaisa.
Ha? Sadik, mami ba saan Sadik?
Fried, fried ha?
Hindi, ito.
Para fried. Fried, fried basal.
Kain dyan marami.
Ah, hindi mo na kailangan.
Yung hakot ni ano? Hindi kayo engineer, no? Mukha!
Mukha ba?
Oo.
Sakto, harap ng engineer. Ano yun?
Gutom talaga yung kasama ko. Kanin ko daw. Oh, grabe talaga yun.
Good, fast break.
Kain.
Grabe yung kabro ko. Pinawisan talaga siya. Gutom to eh. Dalawang araw lang kain. Kawawa naman.
Dapat kalahati.
Dalawat kalahati. Ta, kawawa naman. Tapos yun, no? Buto na lang. Sinimot. Ah, tapos ang laban.
Iso mo yung mukha ni Poklong. Tumapawis na pawis.
Puta. Hmm. Gutom. May pasok pa daw yan alaos, alaos dose eh. Alas dose, alas dos.
Di ba, sabi sa'yo, boss. Boss, patang, sabi sa'yo, huwag na lagyan ng number in short. Sa sunod, huwag na lagyan ng number in short.
Bakit? Kasi makita mo pag ibigay ng iba.
Hindi. Pag yung iba, di ba nakakalimutan yung short. Oo.
Okay guys, tapos na kaming kumain. Hanggang dito na lang. Paki-search, uh, paki-share naman at saka paki-like sa live ko, sa video ko. Uh, sana magustuhan niyo yung video ko ngayon. Nandito kami sa may Exit eight Crocs. Maraming salamat. Hasta la vista, baby. Bus.